Hello sa ating kasama dito. Oh, say hello. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana. Ajuma. Ajuma. <laughs> Hindi ko alam ano ito sa English mga kabisdak. Siguro alam ng iba nating mga viewers. So pakishare na lang. I-google ko na lang to eh kung ano ito. <laughs> Ayan siya guys. Nasa gilid lang po yan ng kalsada. Yan po ang highway. Nagpark lang ako doon. Highway yan. Tapos, ito siya. Ito siya. Kapag summer, may tubig na lumalabas po dyan. Yan yung pinakatuktok. Pwede sila mag-rappel dito. Pwede ka mag-sled dito. Magdala ka lang ng solme. May dumating na gusto mag-rappel. Yan. Open for public. Wala po siyang entrance fee. Free lang mga kabisdak kung sino yung may gusto pumunta dito. Ice yan mga kabisdak. Ice.
Tiningnan ko nga ito sa Google, ang nakita ko lang is frozen waterfall, pero hindi man ito waterfall mga kabisdak. Hindi po yan falls. Yung busay sa Bisaya is tinatawag naming busay, yung mubugwak ba? May bugwak ba yung <laughs> sa Tagalog ang bugwak ha? Hindi po yan waterfalls. Yung tubig talaga is nanggagaling doon sa ibabaw po sa may mga ano man yan, mga bato-bato man yan siya mga kabisdak. So ayan siya, nilapitan ko, hindi na ako as in dumuol, <laughs> hindi ako po lumapit as in malapitan, baka mahagsakan ako ng mga ice, natatakot po akong baka bumagsak yung mga yelo ba. <laughs> Pero parang hindi naman siya babagsak, safe naman siya kasi nga may nagrarapel pa nga dyan, oh. Oh. Frozen na frozen pa sila mga kabisdak. Dito sa aming probinsya ay napakalamig talaga ang winter mga kabisdak. Ang pinakamalamig na na-experience ko is minus 25, pero feels like minus 28 or minus 30. Iba yung nafe-feel mo na actual na feeling ng lamig, yung parang sumasakit na yung tenga mo, yung kamay mo at yung mga paa mo sa sobrang lamig guys. Meron ding year na hindi masyadong malamig. Meron ding taon na sobrang sobrang lamig. So ayan na, every weekend is bibisita tayo sa bahay ni Biyenan. May nagtatanong sa akin kung ano daw ang feeling na magkasama kayo ng iyong biyenan, ng iyong mga parents-in-law sa iisang bubong. Mga kabisdak, hindi po kami nagsasama, hindi po ako nakatira sa bahay ni Biyenan, hindi po kami nakatira sa bahay ni Biyenan.
Tuwing
Tuwing weekend lang at holidays ako pumupunta dito sa bahay ni Biyenan, bumibisita ako, at kapag winter dito po ako naglalaba. Oh. Sa sahig po ako nagsasampay mga kabisdak kasi ano dito, warm, madaling madaling matuyo ang aking mga labahan. Kasi nga yung heating system namin sa floor man ang aming heating system, hindi po sa wall. So ayan, kung napapansin nyo, dito din kami natutulog sa sahig, sa papag, dito din kami umuupo kasi nga mainit man siya. <laughs> May mancha po yan dito dati. Oh, nawala na. Tapos yung mancha ng, nag-fade yung mancha. Hindi siya totally natanggal. Nag-fade lang yung mancha from the jampong sauce. O yan. Diba? Pero hindi na siya halata. O, ganyan po ka. Magic yung sabon ni byenan. <laughs> And then ito din. Yung mga medyas ni Little Insoy, o, diba? Parang bago. Parang bago yung medyas ni Little Insoy. Kahit ang dumi-dumi nito. Tara! Diba? Magic. Ito pa. Wow! Oh, dyan. <laughs> Kitams. Yung medyas ko na super dumi. Super old na nito, guys. Lumang-luma na itong medyas na ito. Pero kitams nyo, puti pa rin siya. Ganyan po ka-effective ang sabon ni byenan mga kabisdak, yung handmade na sabon ba niya. So after ko magtupi ng ating mga nilabhan, before ako uwi sa aming bahay, kailangan kong maglinis. Naglilinis pa ako mga kabisdak sa sahig. O ganito po maglinis ang mga ajuma dito sa probinsya guys. Even sa city, sila kun uni, chagun uni, ganito din sila maglinis. Hindi po sila gumagamit ng vacuum. At hindi rin sila gumagamit ng mop. Talagang yung basahan, puti. Usually puti na basahan. Basa po yan. Tapos, pinifold nila at yan. Ganyan mga kabisdak. As in, mano-mano, gamitin mo talaga ang iyong kamay sa pagpunas sa sahig. O, kailangan pong malinis ang ating sahig kasi dyan po tayo. Dyan tayo natutulog at dyan din kami umuupo. <laughs> So, lahat ng kasulok-sulukan, kailangan mo yang punasan. <laughs> Noong una is, masakit po siya sa tuhod kasi kailangan mo mang lumuhod. O, ikaw din kung ano ang trip mo, kung higa-higa ang trip mo. <laughs> Tapos medyo malaki itong area. Malaki po ang bahay ni byenan. Pero sige lang, kapag ano ka na, yung sanay ka na, walang-wala na sa iyo mga kabisdak. At nagustuhan ko rin ang style na ito kasi talagang totally malinis po ang iyong sahig. Oh, importante po ang kalinisan para sa mga Koreanang ajuma. <laughs> So ako is nahawa na din at hindi po ako iniutusan ni byenan. Kusang loob ko po yan na tumulong sa paglilinis ng kanyang bahay kasi nandito man kami at si byenan is wala na siyang power guys. So kailangan na niya ng backup, which is ako po ang kanyang backup. Oh. <laughs> Tapos may paano-ano pa dyan.
Tumingin po ako, ako sa TV, tiningnan ko yung balita sa TV dahil about suicide and depression na naman yung nasa balita. Ay, Ginoo ko. So balik po tayo sa isang Pilipina na nag-asawa ng Koreano, pero ano sila guys, tumira siya with kanyang Korean in-law, mother-in-law na ayun nga, ayaw daw niya, hindi niya nagustuhan kasi parang every kilos niya binabantayan siya ng kanyang mother-in-law, which is true. Ganyan talaga mga kabisdak, kahit hindi pa yan Koreana, kahit Pinay pa yan na mother-in-law ay babantayan at babantayan, lalo na kapag wala kang trabaho at wala kang pera. <laughs> Real talk mga kabisdak, kapag wala kang trabaho at wala kang pera ay laging may masasabi talaga yan iyong biyanan. As in, oh, napasalamat na lang ako at meron akong trabaho at meron akong income.
Pagkatapos
Tapos ko maglinis sa bahay ni Biyanan ay nagyaya po itong ating Little Insoy na pumunta kami sa sapa. Oh, malapit lang man itong sapa guys. At yan po yung kapitbahay namin na nanghiram ng ating truck na hindi sinauli. After 7 days pa sinauli yung ating truck, itinakbo ng 3,000 kilometers plus may dalawa pang violation. Pero binayaran niya naman niya ang violation. Yan po mga kabisdak, hindi, wala pa sila ngayon. Naghahakot pa rin sila ng kanilang mga gamit kasi nga taga Seoul man sila. Yung mga gamit lang sa kanilang restaurant, busy-busy po sila sa kanilang bagong restaurant doon sa bayan. O ayan mga kabisdak, dito lang po yan sa tulay. Yung tulay, malapit lang man kami sa tulay mga kabisdak. O yan, ang ating tulay is frozen pa rin. At maraming snow dito o kasi hindi man ito nasisinaga ng araw. So tapos minsan hindi gumagana ang ating kukote. O, puro ganda lang si Bisdak in Korea. <laughs> Joke lang mga kabisdak. Ganda lang ang meron si Bisdak in Korea pero minsan hindi talaga gumagana ang isip niyan. Hindi po ako nag-iisip na ang kapal pala ng snow. Bakit nagsinilas ako? Bakit hindi ako nag-boots? Si Little Insoy lang ang pinag-boots ko. Ano ba naman itong si Ajumaso? Grabe mga kabisdak, ang lamig-lamig. Nabasa tuloy yung aking medyas. So ayan, binilad ko muna ang aking mga paa. Kasi nga nabasa yan mga kabisdak. Pati yung ating medyas ay basang-basa po. Tinawagan ko ang Daddy Insoy na dalhan ako ng butas at ng bagong medyas dito sa may sapa. Eh, hindi niya pinick up yung kanyang phone. Nangangahoy po si Daddy Insoy nung time na yan. So kami lang po ni Little Insoy ang nandito sa sapa. So sige na lang, no choice tayo. O lamig ka lang, mag-enjoy kami ni Little Insoy dito, mag-sled-sled. O dalawa pala na sled ang aking dala mga kabisdak. Yung isa is plastic, yung sled ni Little Insoy. Tapos yung isa na plywood. May blades po yan na parang blades sa skate shoes. Maganda po yung solme, yung ating plywood na sled na may mga blades kasi no need nang hilain. Pwede ka mag-slide-slide dyan na ikaw mag-isa. Pero dapat walang snow. Ito kasi may snow mga kabisdak. Ice tapos natabunan siya ng snow. Medyo mahirap po siyang mag-slide na mag-isa. So kailangan mo talaga siyang ganito. Kailangan may maghila-hila sa'yo. Itinry ko yung plywood. Mamaya makikita niyo kung ano ang ibig kong sabihin sa mahirap mag-slide kapag may snow.
Napagod din si Ajuma sa kakahila ng sulmi ni Little Insoy. Mabuti na lang at pumayag na mag-ano na lang kami dito, magbato-bato na lang kami ng snow doon sa may tubig sa sapa. Yang middle part ng sapa mga kabisdak, ano na yan? Deep na po yan, malalim na yan. Natunaw na yung kanyang ice kasi nasisinagan po sila ng araw. So dito po kami nagatambay, yung inaapakan namin, ano yan, makapal po na yan na ice. As in mga kabisdak, delikado kapag umapak ka dyan sa gitna na manipis na po yung ice. Kasi kapag manipis na yung ice na tinatapakan mo is magka-crack yan. Tapos ano na, malulunod ka mga kabisdak, madala ka sa current. Oh, medyo ano lang siya tingnan nyo pero malalim yan. Tapos yung current is ano, strong yung current, ay wala na. Maano ka talaga, malulunod ka mga. Sabi ni Daddy Insoy dati, nung mga bata pa sila, ay meron talagang nangyayari na ganyan guys, na disgrasya dahil sa manipis na yung ice na inapakan. Speaking of hindi magandang pangyayari, so trending na trending po ngayon sa FB ang balitang hiwalayan ni Blackman Family, Sir Joss at ni Ma'am Geraldine. Oh. So ano talaga mga kabisdak, no, meron ka ding aral na mapupulot sa kanilang sitwasyon, sa kanilang paghihiwalay dahil nga, but for me, no, sa pananaw ko, dahil nga sa sobrang sikat nila, so ano, busy na sila mga guys, kakagawa ng content, ano, basta marami na silang, as in, ano, sikat na sikat man sila, wala na silang time sa isa't isa. So ganyan talaga mga kabisdak. Kapag wala na kayong time sa isa't isa, so nawawala na rin yung inyong ano, Yung inyong closeness, yung inyong love ba? Dahil nga sa kakaano mo sa isang bagay. Kapag kasi may nagtrending, halimbawa ako no, may nagtrending ako na video sa FB, mas gugustuhin, mas ano ba, gusto ko pang mag-upload ng more videos, gusto ko pang magkakuha ng mga million views, more million views, more earnings, more money. So yun guys, ang napansin ko, nawawalan po ako ng time para sa aking sarili at sa aking pamilya dahil sa kakaisip mo kagawa ng video, kakaisip mo, kaka-reply mo sa mga tao, kaka-reply mo sa mga messages. So ayun, yung kahit nasikat na sila, gusto pa rin nila na mas sumikat. Kahit na may pera na sila, gusto mo pa rin nila na more pera, more fame, more pera, as in more, more, more. Yan po ang hirap nating mga tao kasi hindi tayo marunong makontento. At dahil hindi tayo marunong makontento, nalilimutan natin yung ating mga priorities, yung tunay na mahalaga sa ating buhay. O, diba? Anhin mo man ang iyong pera kung broken naman ang iyong family. I don't know. I don't know sa ibang pananaw ng ibang tao. Yun lang po ang aking pananaw. Yun po ang aking opinion, no? O, tingnan nyo itong si Dogi, oh. Yung mga puppies ni Yol Apa, mga kabisdak ba? Ano, tinatahulan nila ako kahit nandito po ako sa aming bahay. Bahay ko man to, bakit kayo nagtatahol? Lumalabas talaga sila, o, para tahulan ako. Eh, magkapit bahay man kami ni Yol Apa, mga kabisdak, nasa tapat man ang kanilang bahay. Ang cute-cute pa naman, oh. Yang isa na maitim, kamukha, parang magkamukha po sila ng aming Insay. Yung mga dati ko ng followers, nakikilala nila si Insay, natatandaan niyo siguro si Insay. Gusto kong ampunin yan kasi nga kamukha ni Insay, pero ayaw na ni Daddy Insoy, guys. Sasaktan kasi si Daddy Insoy, mga kabisdak, na nakikitang itatali yung aso. Hindi naman pwedeng pakawala ng aso kasi nga malapit po kami sa kalsada.
<laughs> Naguguluhan sila. Bakit ako tumatahol? Natakot na. Cute yan siya guys, oh. Gusto ko yung ampunin siya na cute.
Mga 4 o'clock ng hapon ay nagyaya po si Daddy Insoy na kumain ng makgukso. Na-miss niya kasi ang makgukso, mga kabisdak, kahit na malayo po itong restaurant na ito, nasa kabilang barangay po ito. Nasa mga 30 minutes po ang aming binahe para lamang makapunta po sa restaurant na ito. Paborito ni kapag may natikman si Little Insoy na putahe na food, babalik-balikan talaga niyan mga kabisdak, kahit na malayo. So ayan, makgukso mga kabisdak, may meal made of buckwheat <laughs> noodles. Tapos may ano yan siya guys, may sauce, may gim, And then, nilalagyan namin yan ng sesame oil. Yung nilagay ko is sesame oil po yan. Tapos, lalagyan ko pa yan ng Gangwon-do style. Nilalagyan po nila ng sugar. Sa ibang mga province, hindi po sila naglalagay ng sugar sa kanilang makguksu. Ang makguksu po ay isang cold noodles, guys. So, yung kanyang sauce is medyo icy-icy pa yung kanyang sauce. Malamig talaga yan siya. O, diba? <laughs> Kahit na malamig po sa labas, kumakain pa rin sila ng cold noodle. O, yan siya. Yan po ang kanyang itsura. Tapos, mukha lang siyang maanghang pero hindi po yan maanghang, guys, kasi nagpula-pula man, no. O, may chili powder kasi silang nilagay dyan. Tapos, ito naman is noktochon, mung beans pancake. Ground mung beans na ginawang pancake, hinaluan ng carrots at mga spring onions. Masarap siya mga kabisdak, as isa sa mga paborito ko po ang noktochon. Babatiin ko lang ang ating mga solid kabisdak viewers na laging nanonood ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Shout out Ma'am Leticia Butay from San Nicolas, Ilocos Norte. Shout out sa mga brothers and sisters ni Ma'am Inday Baldueza from Lucban, Quezon City. Shout out sa Magaysay family from Pob Dueñas, Iloilo City. Shout out kay Kenzie Cloud Tulin from Dasma, Cavite. At shout out din kay Ma'am Elaine Villegas Manuel na nanganak last February 17. Congratulations po Ma'am Elaine sa iyong panganganak, sa iyong labor, and sana ay happy kayo ng iyong baby. <laughs> Welcome to the world, baby.
진짜 너는 you got very big present야.
I stop smoking.
그렇지. I went to the hospital. That's why you got the biggest pasalubong you got. 진짜로. 아, 진짜 나는 I'm sure, I'm sure. There was no happening like that 있잖아. The hospital still 하는 거야. Still.
And you are very proud, yeah.
I-explain ko lang sa inyo mga kabisdak no, yung sinasabi ni Daddy Insoy kanina. Nag-complain kasi ako sa kanya kung bakit palagi siyang umiinom. Ang gusto ko kasi is yung once a week na lang ba umiinom. So ang banat naman niya sa akin is hindi pa ba daw sapat na nag-stop na siya sa smoking. Bakit daw pati yung pag-iinom is nagka-complain pa ako.
진짜로 진짜 I should make money uncomparable. She and me, I should make very big. That's why she can, what are you doing in winter?
So ayun, na-realize po niya na dapat mas malaki daw yung kanyang income kaysa sa akin para tumahimik na daw ako kasi mukha man ang pera. Mukhang pera man ang ajuma. <laughs> Kapag may pera is hindi na ako nagka-complain. Wala na akong reklamo guys. So yun po ang kanyang sinasabi na dapat times 10 yung income ko sa'yo. <laughs> O mga kabisdak no. O yan po ang maganda advice ko sa inyong lahat, mga kababaihan, mga asawa, mga girlfriend. Dapat talaga, especially mga asawa, dapat talaga may pera kayo mga kabisdak, may sarili kayong income.
Para pwede kayong magreklamo-reklamo sa inyong mga asawa. Iba talaga ang power kapag may pera, ano? Pero wag namang yung kahit na enough na yung pera mo, gusto mo pa rin ng more, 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 ay hindi na po yun maganda, guys. Yung ano lang, sapat lang. <laughs> So ang goal po ng ating Daddy Insoy is next year, dapat daw times 10 na yung income niya kaysa sa akin. Para kahit na umuwi siyang bahay na nakainom or nalasing, ay tumahimik na daw ako, hindi daw ako magareklamo. <laughs> Ang point ko dito mga kabisdak is gusto kong mag, ano na talaga, ano ba, kung unti-unting tigilan na niya yung pag-ainom. Ang gusto ko kapag winter kasi guys, tuwing winter, hindi siya masyadong busy, di ba? Wala naman trabaho sa farm tuwing winter. Ang tanging trabaho niya lang is mangahoy, mag-chop-chop ng kahoy para sa boiler namin at sa fireplace namin at sa boiler ni byenan. So hindi po talaga siya masyadong busy. Yung pangangahoy niya 2 to 3 hours lang every day. So dahil hindi man siya masyadong busy, tumatawag po sa kanya yung mga kabarkada namin, yung taga-baryo lang din. Yung kabaryo namin na lagi nag-aaya sa kanya na mag-inom, na magtagay. So umuwi siya minsan sa bahay na nakainom na, nalasing na. So yun po ang ayaw ko talaga. So ang sabi ko sa kanya, tuwing winter, magtrabaho ka para busy ka, occupied ka, wala ka ng time para sa mga barkada mo, sa mga nagyaya sa'yo, wala na silang time. So hindi ka na makainom, makaiwas ba sa barkada at sa pag-iinom. Yun po ang aking punto. So yun, no? <laughs> Tayo ay pauwi na, natapos na kami sa aming makguksu lunch. Makguksu lunch, dinner po ito mga kabisdak, early dinner. And that's it for today's video mga kabisdak. Thank you so much for always watching at sa inyong suporta. See you on my next vlog. Ingat lahat!